Ang dami kong tupiin guys. Yan o, nakasampay. Yan na naman labahan yan guys. Pero parang makulimlim guys oh. Yung sa planggana natupi ko na yan guys. Kunti pa lang. Yung dito naman guys, ang dami ko pang tupiin. Yan, ano palagay ito nakasampay. Mga nakasampay guys. Yan munang natupi ko sa may planggana. Parang makulimlim guys oh. Ano, kulimlim siya. Parang uulan dito sa amin guys. Sa inyo ba guys? Uulan ba dyan? Yan guys oh. Magtutupi ako guys. Naka-idip ako guys. Nakatulog na ako. Ang bata nga nililik. Nakatulog ako saglit. Kaya gising ko ngayon naka tingnan ko yung mga aking tupiin. Ang dami pa guys. Yan ang kulimlim guys. Oh. Yun lang guys. Bye-bye. Bye-bye guys.